Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit.
Kay Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Lit.
Judge Jinan. Kay Judge Gina.
Party, party. Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, dito pa rin tayo sa Motus Battle. At uh, ito yung uh, tournament ng Pinas Astig Unang Bara. So, hindi ko alam kung pa-tournament ba to ng Mighty. I don't know, wala akong idea kung paano na nabuo yung line-up o yung tournament. Pero yun, reviewin natin. Ito yung first uh, first part ng uh, tournament. Ito yung first uh, four battles. Yung unang dalawa uploaded na. Tapos yung ngayong gabing re-reviewin natin, syempre ito, yung Don Sedem versus uh, sino to? Pose. At uh, yung battle ni, ni Sisik at ni Tolitz. Ayun yung re-reviewin natin ngayong gabi. At kung may oras pa, reviewin din natin yung battle ni Philos against Val. So yun, yun yung mga naka-schedule ngayong gabi. Sana ma- ma-review natin yung tatlong yun. At ayun, pa, para ma-review natin yung tatlong yun, umpisa na natin tong Don Sedem versus Pose. Another uh, Pinas Astig Unang Bara Tournament game.
Yo, yo, yo! Believe ako kay Pose.
Game, game.
Kahit busy sa trabaho, nakab- nakapunta rito, ang saklap. Nag-file ng sick leave kahit di naman nilalagnat. Tapos, tapos tignan mo yung dating.
Kanina, kanina nung pinapakilala sila, akala ko si Blizzard tong si Don Sedem. May pagka-Blizzard kasi. Sorry. <laughs>
Kalmado pero di halatang di halatang gangster na hustler. Para kang O G ng T B S Subdivision Chapter.
Tinapat ako sa Giant at sabi ko wala yan. Pero dito David at Goliath, wala nang bato pa ang kailangan. Kamao lang ang lalapat, tatalunin ko pa nga yan. Ito'y Jason Castro sa Australian, sa pultong big man kong kalaban. Pero kung ito'y jump ball, aminadong olats na ako, pre.
Okay.
Pero aanhin mo yung makauna ka, pero di mo kayang manalo sa huli pagkat hindi to tatagal. Tutukod to sa akin. Ang dating parang McGregor na sumalang sa boxing, paniguradong bagsak. Pagsasapak-sapakin ko pa yung mukha mo, Pose, hanggang sa bumaon yung mukha mo sa lapag. Parang bida sa Kung Fu Hustler. Tignan mo, walang rhyme, natawa sila. Ganun lang punchline. Parang bida sa Kung Fu Hustler. Mukha ka talagang mabait nung una kitang makita sa totoo lang. Tipong magsusorry pa pagtapos kotongan. Tignan nyo naman yung itsura. Hip-hop na nakabrace. Tindi mo, hoy. Oh, wala na, wala na eh. Tindi mo, hoy.
<laughs>
Tinatanggal ako kalaban kasi. <laughs> Tindi mo, hoy. Tigasin pero may pagka-tweetams. Kadiri ka, boy. Dapat pangalan mo, Bini Manoy. Gangster pero takot malagasan ng ngipin. Sarap mong pilipitin, yung leeg mo baliin, sabay pitek ng umikot na walang tigil na parang nagpipidget spinner. Ang kapal mo, sir! Kaya anong pose? Baka poser. Wala kang kayang putukan, useless sa'yo yung pineapple at snowbear. Pero, pero bakit ka nga ba dito? Balak mo ba kumuha dito ng panggatas? Wala na bang bote bakal na pwede makalakal sa payatas?
Hmm, ayos ah.
Aba angas, mali ka ng napiling trip, napakamalas, disgrasya aabutin mo na para bang jackass. Pagkat aking twenty-four bara, ito rin pinakailis, tsaka ko mangingibabaw pagdating sa twenty-four, parang Mike Enriquez.
Time, time.
Ito, ano, parang si Blizzard eh. Kamukha ni Blizzard. Hindi ko alam kung nakikita niyo rin ba si Blizzard doon kay Don Sedem ah. Pero ayun, uh, nakita naman natin yung naging performance ni, ni Don. Sa tingin ko, first time ko makapanood si Pose ah. Si Don Sedem, napanood ko na to. Na-review ko na yung mga battles nito. Ano pa lang, wala pang tournament yung pedestal. I, I mean, wala pang, wala pang pedestal, wala pang tournament yung Motus. Napapanood ko na to si Don Sedem. Motus din, syempre. Yun. Uh, medyo nahihirapan ako magbigay ng, ng conclusion dun sa round one ni, ni Don Sedem. Siguro, parang kasing wala akong malapat eh. Saan ko ilalapat yun? Di ba? Kasi, Hindi siya ganun ka-epektibo, pero may mga may pagka-comedy yung yung mga mga linya niya. 'Di ba? So saan ko ilalapat 'yon? Ano yung titignan kong uh, basis, 'di ba? So sa tingin ko, uh, panoorin muna natin yung round ni Pose.
Unang banat para kay Pose.
Makaka-step up lang daw ako
Ito naman si Pose naman, kamukha naman to ni ni Goryo. Ah, kamukha ni Goryo. Goryo na may ano, Invictus. Gayon naman yung ano niya, yung hulma niya. Goryo at Invictus yung datingan. Tignan natin yung mag-perform.
sa second round kung mako'y ibibigay sa unang salang sa entablado. Kaso para daw may thrill, Don Sedem agad. eight zero eight zero, wala namang pinagbago. Kasi anong kaso kung binigyan ng taga-tundong kilala lang dahil malakas mang gripo?
eight zero eight zero. Invictus nga oh. Invictus tropa. For ano, first time kong ma, ma papanood ah, or napapanood si si Pose. Yung vibes niya Invictus. So tignan natin.
E po si itong kaharap mong kay, maraming kayang ibuhos dito. O sinubukan ko lang, magtunog motus. Kahit sa pananaw ng iba ay tila katawa-tawa. Pero sa kabilang banda ay tila katakataka. Na sobrang layo na ng milyang tuy sa akin nauna, pero yung magtunog M C dito, di mo nga kayang magawa.
Pati gestures oh.
Motus ang wordplay capital ng Pilipinas tapos di ka marunong. Ni mga pilit mong bars mukhang sa ChatGPT ka pa nagpapatulong. Abadudong, matutong, lumugar ko sa ang liga ka sumusulong. Dahil kung puro one-two-liner ka lamang dito, madali ka lang malulusaw. Parang bato mo palaging pinapagulong. Sa tingin mo ba yung estilo mo? Yan na yung kinaangas mo? Na parang homeboy na naka-lock shades? Tingin ko sa'yo walang tira. Na parang na naka-burst fade. Di sasapat yung hambog mong pang tondo lang. Kasi hambog ko malasag pro. Oo, pwedeng pwede sa akin ko yan. Kahit pa sa seryoso, oo, malabo mo kung mapredict.
Kenko yan, okay.
Kaya't sa pagkatalo, malabo ka nang makaiwas. Hindi hindi mo ko dito mababasa. Parang pangalan lang sa GCash. <laughs> Hindi ako nag-leave sa trabaho para lamang gigil ko yung iyong maapula.
Hmm, okay.
Bago pa ako naka-absent yung boss ko, inalaya ko pa ng isang kahang may tinapula. Kaya't susulitin ko na aking B L. Yung W sisikapin na makuha. Ako yung di nakapasok sa trabaho, maglalabas sa'yo sa turna.
Nice.
Time time.
Ayun.
Ayun, malalap-, malalapat na natin yung round one ni Don Sedem doon sa round one ni Invictus. De, joke lang, ni Pose. Pati gestures eh, may pagka-Invictus eh. Hindi ko alam kung pati kayo nakikita nyo yon, pero uh, sa tingin ko, hulmang ano to, hulmang uh, Invictus tong si, si Pose. Nung, nung nakita ko yung, yung appearance niya kanina, sabi ko, may ano to ah, may glimpse to ni, ni Goryo. Hawig ni Goryo. Tapos yung, yung pormahan, mala Invictus, no? Di ko naman sinasabi na yung, yung, yung performance ni Pose is mala Invictus na, pero ano na eh, andun na yung glimpse. Kumbaga, konting battle pa, konting nood pa kay Invictus, ayun ka na eh. O kaya Cygnus, di ba? Syempre, Cygnus pa rin, guys. Cygnus pa rin kung Invictus ano talaga. Cygnus pa rin. Pero ito si, si Pose, andun na. Kumbaga, on the way na sa pagiging Cygnus, on the way na sa pagiging Invictus. So, ganon. Uh, in terms of writtens na lang siguro tayo dito para mas mabilis. Uh, Don Sedem, flat. Uh, hindi masyadong epektibo. Unlike kay Pose, nandun yung, yung uh, intense. I mean, uh, andun yung mga punto, andun yung mga magagandang references, andun yung mga magagandang uh, linya na masasabi mong madiin at epektibo para kay Don Sedem. So, ayun. Uh, hindi man ganun ka ganda yung naging performance ng dalawa, pero sa tingin ko, I'll go with Pose dito sa score na eight seven. So, props kay Don Sedem, sabi ko nga sa inyo, hindi man ganun ka-epektibo yung, yung na, napili niyang references or angulo, yung mga jokes niya pa rin is underrated eh. Matatawa ka na lang bigla eh. Kumbaga, manonood ka ng seryoso, tapos biglang may ligaw na, may ligaw na suntok eh, na jokes, di ba? So, matatawa ka pa rin. Kaya, uh, props pa rin doon. So, ayun. Pero round one, I'll go with Pose. Round two.
Unang banat, Don Sedem.
Yo, ang cute ng boses.
Blizzard. Si Blizzard.
Kala mo talaga nakakatakot. Boses kike na may tite pang nakapasok.
<laughs> Ayun yung sinasabi ko sa inyo.
Diba nagtatato ka?
May mga, may mga ligaw na linya na jokes ang land. Di ba?
Ha? So, mo talaga nakakatakot. Boses kike na may tite pang nakapasok.
<laughs>
Diba nagtatato ka? Diba nagtatato ka? One time may tinatuan tong chicks, inabuso. Yung kanang kamay nagtatato, yung kaliwa nasa suso. Hayop tong taong to, naka... Tao na. Ilang session ninabot yung flower na tinato mo, pose. Di pa tapos yung bulaklak, binulatlat mo na yung puke.
Okay, okay, maganda kasi yung setup eh. Tang inang. <laughs> Kasi sila M J C dun, tang ina, tawa ng tawa pa, gago. <laughs> Ulit, okay, nakakatawa yun ah.
To, naka...
<laughs>
Natuan tong chick,
Hindi, gago, natawa ako. Real shit, real shit. Natawa ako dun. A- ayos yung ano eh, ayos yung, yung, yung joke na yun ah.
inabuso. Yung kanang kamay nagtatato, yung kaliwa nasa suso.
<laughs>
Hayop tong taong to, naka... Tao na. Ilang session inabot yung flower na tinato mo, Pose. Di pa tapos yung bulaklak, binulatlat mo na yung puke. Di pa tapos yung bulaklak, binu... Di pa tapos yung bulaklak, binulatlat mo na yung puke.
Gago. Bawal yun, di ba? Sa, sa tournament na to, sa tournament na to, bawal yung mga ganyan, di ba? Bawal mura. <laughs> Okay, tang, ayun, ngayon lang ulit ako nakatawa ng ganito ah. Okay, props kay Don Sedem ah.
Di pa tapos yung bulaklak, binu... Di pa tapos yung bulaklak, binulatlat mo na yung puke. Sorry, sorry. Pag minura ko, magjo-joke na ako eh. Ayop tong taong to, nakakabwisit. Nilabasan lang ng cleavage, nilabasan na ng semen.
<laughs> Ini ba?
Oo, oh, semen, semen yun. Ano yan ha? Science, science fiction yun. Nilabasan na ng semen. Nilabasan na, nilabasan na ng semen. Kaya pag tinamaan to ng libog, yung trip, iba rin. Wala ka sinasantumin. Mga hunting ng katawan ng manananggal tapos kakantutin.
<laughs>
Sabi ba?
Gago.
Kaya
Si M C tawa ng tawa doon. Si M C, pati si M C tawa ng tawa eh. Ayos ah, ayos ang battle na to ah.
eh, si M-Site, sabi pwede raw yun, sabi ni M-Site. Wag lang daw damay pamilya.
<laughs>
Tapos ka, tapos ka. Tapos ka. Ang ina, nawala tuloy ako. Isip.
Sumana lang guys, sumana lang guys.
Tapos ka.
Dating. Tapos na ako. Tattoo artist na manyakis na nagbibida. Ang cheap naman ng mga tattoos parang tigpipisong chichirya. Ako, di ako nagtatato pero ibay mo ko, ugok. Hindi ako si Whang-Od pero sa karera mo ako yung tutuldok. Real name niya, Christian. Pero mas malibog pa kay Sinchan. Malamang produkto ka na magpinsan na nagtrisam. Kaya, pwede yun. Wala. Kaya, kaya please stop. Ito yung mismatch. Di ka sick bitch. Ako legendary mala Will Smith, ikay Chris Rock pagdating sa pagdating sa pagdating sa pag, pagdating sa skills, God, complete package when I spit bars, kaya magpaka-horror at comedy na parang P-Mac. Yung laban niya sa sunugan, nag-choke to, nakaka-crazy. Tapos yung laban mo sa Motus, panay sleep ups ka besi, sleep ups ka besi. Sa oras ng labanan, hindi ka laging handa. Hindi na yun healthy. Ironic na kapangalan mo yung M-site pero hindi ka ever ready. Kaya kahit matangkad ka para sa akin, hindi ka deadly. Maliliit ka lang sa akin, ito'y dakdak ni Lebron kay Jason Terry. Ang ina, meron pa ako.
Time, time.
Sino yun? Ano, Jason ano daw? Okay, pero anyway. Anyway, anyway. Ang naalala ko lang yung tawanan natin eh. Tawanan namin uh, nila, nila M J C, nila <laughs> M-Site. <laughs> Hindi, sige, proceed tayo kay Pose. Kay Pose na tayo mag-proceed.
Nung sinabing ikaw makakalaban ko, sabi ko, dehado, veterano. Pero andito na kaya't kailangan tanggapin ng malugod. Sinearch agad kita sa YouTube. Yung mga battle mo, hindi ko pinanood. Tinignan ko lang itsura mo, pre. At masasabi kong may sinapit tong malagim. Yung mukha may butas-butas, daig pa si Anthony magmalalim. Di ba doon ka? Ibig sabihin isa kang rapper na mapera? O bakit tinitiis mo yan? Magpasama ka kay mother, magpaderma.
Uy, mother, derma.
Don si dem, don si dem. Baka yaman-yamanan. Doon ka magaling. Eh may nakapag-ulit nga sa akin yung service dito papunta dito. E-bike na itim. Yung dipidal pa. Para daw kahit malobat ay dire-diretso sa pagtakbo. Pero ayos lang. Ayos lang yan. Kahit pawisan na yung cup mo sa kapipidal, masasabihan pa rin iba karera ng buhay mo.
Masasabihin, iba karera ng buhay mo.
Mhm, nag-choke.
Pasensya na kung masyado akong mapanlait. Kailangan lang para gumapang sa susunod na bracket. Alam kong kung ikaw man dito yung tumagos, malamang sa pader, diretso sa langit. Parehas lang tayo dito ng aim pero magkaiba na tatama ang target. Ako, uuwing masaya at panalo na ito after. Ikaw, ang mahalaga may one five kang pang scatter. Sige, bet all hangal. At baka sakaling sa sugal ay panalong mahalal. Dahil dito sa napili mong laro, hindi ka naman magtatagal. Ikaw yung itinalagang na magtanghal na nakatadhanang matanggal. Para sa akin, kulang pa yung gutom mo, boy, papauwiin pa kitang pasal.
Ay, muling banat.
Okay, ma- yung round two medyo nahi- nahihirapan ako kasi uh, sabi nga sabi nila 'di ba bawal yung mga may ano ata may rules ata dito sa sa tournament na to eh. So parang bawal ata magmura, bawal bawal yung kung ano-ano yung bawal mandamay, bawal magmura, bawal uh, mga bastos na, na salita. Hindi ko alam eh. Pero yung base sa ito, ito itong pangatlong battle ko pa lang tong uh, pangatlong battle review ko pa lang dito sa Pinas Astig Unang Bara. Pero feeling ko ganun, yun yung mga bawal na sinasabi. And uh, parang hirap eh, no? Ang hirap bigyan ng score yung round two kasi yung kay Pose, sumunod siya sa rules. Yung kay Don Sedem, lap trip, pero hindi siya, may sabihin natin, uh, sin, ano niya, sinuway niya yung rules. So, saan ka? Saan ka doon? Anong, anong iboboto mo? Iboboto mo pa rin ba si Don Sedem dahil sa, sa preference mo na mas epektibo, mas effective siya kasi, uh, I mean, mas effective siya kahit may ano, may uh, meron siyang nilabag na rules, or mag-stick ka sa rules at titignan mo yung content ng kay Pose. 'Di ba? Mahirap eh. So, round one, binigay ko yun kay Don, uh, kay, kay Pose sa score na eight seven. Pero pagdating sa round two, uh, ako kasi uh, may preference kasi talaga ako eh. So, I think uh, may rules, yes, pero sa tingin ko, I'll go with a tie. Di ba? Pwede kong ibigay kay Don Sedem yun, to be honest. Kasi para sa akin, mas effective siya, mas kumokonekta, mas okay yung performance. Unlike kay Pose na parang nangapa siya dun eh. Di ba? Pwedeng kay Don Sedem eh. Actually, pwedeng kay Don Sedem. Pero, uh, para maging fair, I'll go with a tie.
Kaya score na seven seven, I think, di ba? seven seven uh, is the best uh, score for this round. I can't decide eh. Kasi kung mag-base ako sa preference ko, I'll go with Don Sedem dito. Pero, uh, yun nga, mayroong rules na sa battle na to. So, I think we should, di ba, deep dive sa, sa ano nila, sa rules nila. So, ayoko naman ibigay kay Don Sedem yung boto ko dahil doon. At uh, ibigay yung, yung boto kay Pose. So, itatabla ko na lang. Yun nga, uulit lang tayo eh. <clears throat> Uulit lang tayo kapag inelaborate ko pa. So, para maging fair, 'di ba? Supposedly kay Don Sedem yun, pero yun nga, may may mayroon siya nilabag na rules. Kay Pose naman, hindi naman ako naging hindi ako naging ano, naging kontento sa content niya kasi feeling ko mas malakas yung round one. So, I think I'll go with the time muna dito. So, eight seven sa round one, then seven seven sa round two, fifteen to fourteen, round three, game.
Para kay Don Sedem.
Oh, ang galing puta, nag-choke. Yo, yung service ko daw, e-bike na itim. Ang corny mo, Aport. Ikaw nga, nakapunta ka rito, naka-waveboard.
<laughs>
Galing pang Batangas yan, ha? Isang linggong prepara. Hindi ko na ganong inabaan. Kasi bad trip, walang arit, kaya matik, di masasapawan. Kulang man sa practice, pero promise, aking tactics, di matatawaran.
Mm.
Swabe kada rhyming, sobra na yung one week, kumala John Wick naman ang galawan. Nagmukha lang tumatalino kasi mga nagapi niya, puro bobo. Ang masaklap pa niya, nakakuha pa sila ng boto. Kaya kung nakaligtas ka dun sa Sean M, pwes sa akin, ikay Surkill. Wala kang takas pag ako nag-switch in music. Kala ko ilag. Switch in music, tapos di pa marunong mag-freestyle. Daig pa ng mga batang dugyot sa laglagan battle. Kaya pag nag-freestyle to, asahan mo yung mga ibabanat, mga verse niya na na i-recycle. Tapos aasta ka ditong urig, kups ka ba? Eh yung dati nga mo, halatang ginaya mo si Invic, tus ka na.
Uy. Di ba? Yun, sinabi na rin pala ni Don Sedem dito eh, na Invictus eh. So, yun. Parehas kami nakita.
Pormahan. Pormahan, pati pagsuot ng brace, kaso tinanggal niya. Pati pagsuot ng brace, di mo pinalagpas chong. Kulang na lang yung best friend mo, palunukin mo ng vibrator na naka-on. Palunukin mo ng... Kaya, palunukin mo ng vibrator na naka-on. Kaya kahit pigain pa ng husto, <clears throat> walang katas na lakas sa'yo, dadanak. Kasi tamod ka lang ng tamod ni Sayad, ikaw...
Tamod ka lang ng tamod ni Sayad, ikaw yung latak. Nagpapasadya to makulong para matumbungan ng preso sa, sa city jail.
<laughs>
Para matira siya sa bunganga nagmumumog ng P H Care. Pag matutulog yan, may katabi bang teddy bear. Napakapusi mo, paborito mong kainin si Tweety Bird. Dito sa turna, hindi ikaw yung tinuturing kong hadlang. Copycat ka man. Mas malala ka kay Badang. Tanggapin na lang na hanggang dyan ka na lang kasi na malaki pinagkaiba niyo ni Patrick kasi siya nag-champion habang ikaw hanggang first round lang.
Okay. Okay, tuloy na tayo. Tuloy na tayo, guys. Tuloy na tayo. Mas mabilis magkaroon ng judgment kapag napakinggan natin parehas eh.
Para kay Pose.
Bastos.
Sorry, sorry.
Sa likod!
<laughs>
Sa likod ng... Game, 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 game. Sa likod ng pangalang Don Sedem, gusto pa kitang makilala ng mabuti. Kaya't pinagtanong-tanong ko kanyang F B. Grabe pangalan mo, nakamulti. Masasabi ko lang, Medes Tebes, sobra mong wak. Hindi kami rumerespeto ng mga rapper na yung profile nakalak. Sayang lang yung F B ten ko. <laughs> Wala man lang akong impormasyon na nakuha. Ang tanging nasagap ko lang, matagal ka na daw dito sa eksena. O matagal ka na dito sa laro. Dito ka na inugat. Hanggang ngayon, di pa rin nagbubunga. Itong puno ng katangahan dapat sinisibak pampasikip ka lang dito sa lupa.
Okay.
Pero biro lang. Tuloy-tuloy lang. Hanggang sa may mapatunguhan. Balang araw, makikilala ka din sa lugar nyo. Don Sedem, Tondo number one, one, one. Ay, ba't biglang naging M L to? Simulan mo ng tumakbo. Kasi kung hindi humanda ka sa S S ko. <laughs> Hindi, nag-time check lang. May oras ka pang nalalabi. Pero malapit ka nang maging labi. Magiging paru-paro ka na rin pero nakadurag na puti. <laughs> Hindi ikaw o ako, kundi yung tadhana ang mapagbiro. Parang E B Babes at Wally Bayola tayo'y pinagtagpo. O sibak ka sa akin, hingang malalim, di mo to kakayanin, parang hiwalayang Daniel at Catherine. Teka, parang pakorni na ng pakorni, na parang naging ako ikaw.
Hmm.
Sinalamin ko lang kung paano yung mga pangbobo mong galaw. Oo, sobrang bulok ng iyong buga, na tila hindi ka nagmumog. Itong madalas sabihang puyat malabo mo nga ditong mapatulog. At wala akong pake kung buong lakas humarap itong sa Maynila na hubog dahil dumayo tong taga Batangas na Maynila ang pandurog.
Okay.
Time, time. Kaya para sa laban na yan.
Okay, so dun sa round, uh, eto mabilis na lang guys, dadaanan na lang natin ng isang, uh, I mean isang pasadang hatol na lang. So sa tingin ko nakuha ni, ni Pose tong battle na to.
Maliptana four.
Nakuha ni, ni Pose yung battle na to, one and three. So sa one, uh, dikit pa yon Pose. I, I, I mean, sorry. Uh, I'll, I'll go with Pose doon kasi para sa akin mas effective siya doon. Sa round two, tinabla ko kasi maganda yung pinakita ni Don Sedem, pero yun nga, may rules. So, yun. Ibababa ko yun. Then kay Pose naman, may, may pagka-choke, uh, I mean, may konting stutter siya doon, may choke ata. Hindi ko na masyadong matandaan. Then round three, nakita naman natin na eh, ayun yung pinaka-solidong round ni, ni Pose, kahit papaano. So, one and three, bibigay natin kay Pose yon. Then round two, tie. Iskora pa ba natin? I think wag na, no? Basta, one and three, Pose yon. Okay? Malinaw? So, I think malinaw naman na, sa, tapos sa tingin ko nga, this, ano eh, D Q C si Don Sedem eh. Di ba? May naririnig-rinig ako kanina dyan, dyan sa video na disqualified na daw. Pero, yun, tingnan natin kung ano yung magiging hatol. Pero I'll go with the Pose sa one and three. Score pa ba? O sige, bigyan natin yung score. Uh, twenty-one points for, for Don Sedem. Then, uh, twenty-three for Pose. So, yun. Yun lang. Mabilis lang.
Pinas Astig unang bara. Eliminations. Kung nagustuhan nyo yun, mag-ingay pa kayo isang beses para sa kanilang dalawa. Pero yun, uh, gusto ko magpasalamat sa salamat kay Papa Benji. Pero yun, ang boto ng hurado, mag-a-advance sa next round natin. three zero, mag-ingay para kay Pose. <laughs> Shoutout sa Pose din.
<laughs> Gago. Ayun, Pose. So, ano na yun, no-brainer na yun. Kanya talaga yung battle na yun. So, yun. Uh, after na ito, Sisik versus Tolitz naman. Ayun, medyo mahaba-haba yun. At knowing, knowing Sisik, ah, tignan natin kung ano yung baon niya. Kaya, big shoutout sa uh, laban na yun. So, yun. Huwag natin patagalin. Umpisa na natin yun right after this. So, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.